Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. At yan, pag-usapan natin ngayon is yung tinanong sa akin. So, kung gaano daw ba kalaki ang naitutulong kapag ikaw ay free accommodation. So, magandang itackle to kasi uh, ito ay hindi po lahat ng companies nagbibigay ng free accommodation. And minsan, meron din tayong mga part na malaki yung basic salary natin na nakalagay dyan sa mga offer sa inyo sa Pilipinas. Pero yun pala, hindi kayo free accommodation. So ano yung mga possible or ano yung mga mangyayari or ano yung mga i-expect nyo kapag hindi po free accommodation. So this tackle is about sa free accommodation dito sa Czech Republic or about sa accommodation. So kung mayroon kayong mga tanong, feel free na mag-comment po kayo sa comment section para lang dito sa topic natin na to. Anyway, simulan na natin. Oh yes, una sa lahat, kapag kayo ay binigyan ng offer dyan ni company, syempre itong nag-apply kayo kay agency, kunwari natanggap na kayo ng uh, interview and then okay na rin kayo sa exam or skill test man yan, so okay na kayo, bibigyan na kayo ng job offer. Ngayon, it's up to you kung tatanggapin mo yung job offer na yon. Ano yung mga nakalagay sa job offer? Nakalagay yung basic salary, ano yung mga benefits, mga computation after ng tax, magkano yung magiging net pay mo, or ano yung mga night differential mo, ilang percent ba night differential. So lahat po yan is makikita nyo sa job offer kasama ang job description nyo. So isa yan sa papipirmahan sa inyo dahil isa yan sa requirements para sa pagpa-file nyo ng inyong visa application. And kagaya nga ng topic natin, dahil ito ay tungkol sa accommodation, isa po to sa nakalagay sa inyong job, uh, ano, ano, job offer sa inyo. So ngayon, itong si job offer sa inyo, nakalagay dun sa papel nyo na kayo ay, halimbawa, for example, meron kayong free accommodation. Nakalagay po doon kung ilang months kayo free accommodation. Some of the, uh, yung parang job offer is walang nakalagay na free accommodation sa ganong, ganong amount of time. So, minsan, hindi nyo alam na yun palang free accommodation nakalagay na yun is within six months lang, within one year lang, or up to two years. So, hin-, uh, yun po is talagang itatanong nyo sa agency nyo na, ma'am, eh, may nakalagay dito na free accommodation. So, gaano ba katagal kami free accommodation? Kasi, syempre, pwede naman nilang ilagay doon na free accommodation, pero within three months lang ng pagdating nyo dito. Then, after ng pagdating nyo dito, after three months, magbabayad na po kayo ng accommodation. Most of the time kasi nangyayari yan kasi uh, ang gusto lang ni company, uh, within six months, free accommodation kayo. Kasi alam nila na yun yung time na hindi kayo makakahanap ng bahay dito. Yun yung time na sila talaga yung magpo-provide ng bahay kasi nga po, uh, bago lang kayo dito. Pero meron din namang cases na may bayad talaga ang accommodation. So nakalagay din doon sa inyong job offer kung magkano po ang bayad sa per month ng inyong accommodation dito. So ganito ang gagawin nyo guys, no? Ah, uh, kapag nakuha nyo yung basic salary nyo, halimbawa, makikita nyo sa job offer nyo, may basic salary kayo na kunwari is twenty-five or twenty-six thousand crowns. Ngayon, ililess nyo yung lahat ng, may computation kasi dyan eh, may mga tax, uh, ano yung mga expected mo na insurance. So, lalabas dyan sa, sa parang total, yung parang pinaka-net pay mo. So, tingnan nyo dun sa inyong job offer kung nakaless na po ang accommodation. Kung halimbawa may bayad kayo na accommodation. Ano ang pros na kayo ay halimbawa free accommodation? Ang pros nun, syempre, kung ano yung net pay nyo, sarili nyo yun marireceive. Kumbaga wala nang kakaltasin na babayaran nyo pang accommodation, ganon. Ang cons niya, sila ang maghahanap ng bahay. Kung kayo ay pagkasyahin sa apat na, na sa ap, apat kayong tao sa isang room, wala kayong magagawa. Pero ang mostly na dito sa amin is two to three person lang per room. So, hindi masyado guys dito yung ano ha, yung mga double deck kagaya sa Taiwan, ng mga double deck. So, hindi masyado dito. So, kung meron man siguro mga five percent lang. Pero mostly talaga, ang room dito is yung parang room natin sa Pilipinas, may bed, ganun. So, meron na rin siyang mga gamit, kagaya ng mga ref. So, yun nga lang, shared kayo. Or kagaya dito sa amin na, syempre, yung room, dalawa kami sa isang room, ganun. Pero dun sa lahat ng gamit, microwave, kettle, mga upuan, lahat mga gas stove, mga ref, is provide po yun ng inyong pag-uupahan na bahay. Kung medyo maano pa yung uupahan nyo na bahay, minsan may free utensils din sila. Tapos may mga paggamit din sila ng mga plato sa inyo. May mga ganun din. So, depende na lang yan. Ano. Pero, ano naman ang pros ng kayo ay hindi free accommodation? Ang pros ng hindi accommodation, makakahanap kayo na nagsusolo kayo sa bahay or makakahanap kayo ng mas malapit sa company nyo kung medyo malayo yung company nyo. So, makakahanap kayo ng medyo malapit na accommodation sa company nyo. What is the cons naman? So, ang cons naman niya, is kapag kayo ang magbabayad ng bahay, syempre kaltas sa sahod nyo yon. Kung ang net pay nyo, halimbawa pinakamalinis nyo, is nasa twenty-two thousand crowns, so lelesan nyo pa yon ng bayad sa bahay. Kung ang nahanap nyong bahay is nagre-range siya ng six thousand to eight thousand crowns, for example lang to ha. So, i-less nyo dun sa kunwari na inyong matatanggap or ng inyong net pay na twenty-two thousand minus six thousand, so bahala na kayong mag-less. So, yun po yung computation doon. Pero mostly naman kapag kayo ay hindi free accommodation, kadalasan ng inyong mga magiging average na sahod dyan is nasa halimbawa mga twenty, twenty-eight thousand crowns to twenty, ah, twenty-six thousand crowns to twenty-eight thousand crowns. Yun nga lang, once na nalesan din kayo ng bahay, for example, six thousand yung bahay nyo, so magkano na lang yung matitira sa inyo? Nasa ano na lang talaga siya, nasa halos, ah, twenty thousand crowns na lang. So pagkuha ng computation kung paano nyo makukuha ang Philippine peso na amount ng twenty thousand crowns, yung twenty thousand crowns i-times mo sa two point three nine kasi two point three nine po ang palitan ngayon. Yun po yung amount niya sa peso. So, yun yung basic nyo. Sa basic, kakain ka pa, magbabayad ka pa ng transport allowance mo, magbabayad ka pa ng, kung gusto mong data, may data pa yon. So, it's up to you kung, kung kaya mo yon. Pero ako kaya ko kasi naranasan ko na, ah, nasa ano lang, nasa sumasahod lang ako ng eighteen thousand crowns. So, eighteen thousand crowns po yung sinasahod ko sa unang isang taon ko dito sa Czech Republic. So, talagang maliit yung sinasahod ko at that time. Kasi, yearly yung tumataas naman yung sahod dito. Yun. Anyway, thank you so much and have a nice day. Yun lamang ang tungkol sa ating accommodation.